Idol.
Ano yung tatanong, idol?
Idol, ano ang senyales na malungkot ang buhay mo?
Senyales na malungkot ang buhay ng isang tao. Pag wala silang ginawa kundi nasa social media, panay lait ng buhay ng ibang tao, lahat na lang pinupuna nila, hinahanapan ng mali. Kahit na yung pinaka-idea, thought na ginagawa ng tao ay sana makatulong sa kapwa. Hinahanapan nila ng mali. Ano, love? Yun yung sila, senyales na malungkot ang buhay nila.
Yes. Yes, yung mga laging nagko-compare.
Lagi nagko-compare. Yan yung ano eh. Comparison is the theft of happiness. Diba? Kumbaga, panay compare mo sa iba, eh talagang hindi ka magiging masaya. Dapat, ano ka, happy ka na successful yung iba, tapos ma-inspire ka. Huwag kang mainggit, ma-inspire ka. So yun, tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you, happy, healthy.